Ang sumpa at kamalasan na nakadikit sa Hope Diamond ay ang dahilan kung bakit kinatatakutan ang diamanteng ito. Ayon sa sumpa, katakot-takot na kamalasan at minsan ay kamatayan ang kapalit kung sino man ang humawak o magmay-ari ng diamanteng ito. Kahit na tila isang pamahiin lang ito, pero ang kasaysayan mismo ang magpapatunay tungkol sa kapangyarihan ng kamalasan ng diamanteng ito. Dahil ang mga nagmay-ari nito ay si King Louis XVI at si Queen Maria Antoinette ng France na parehong pinugutan ng ulo noong 1793 ang nagmay-ari ng diamanteng ito. Ilan lang yan sa mga sikat na personalidad na nagmay-ari nito dahil madami pang mga sikat na personalidad ang nagmay-ari nito at misteryosong napahamak at namatay. Ang isa sa nagmay-ari nito ay nilapa pa ng mabangis na hayop. Ang pinagmulan at ang kasaysayan ng diamond na ito ay hindi pa rin maipaliwanag. Sinasabing ang diamanteng ito ay unang binenta ng isang matandang babae na si Jean Baptiste Tavernier sa mag-asawang King Louis at Maria Antoinette ng France. Ang diamante ay ninakaw noong French Revolution at hindi natagpuan ng madaming taon. Nang ito ay matuklasan muli, nalaman na na iba na ang hugis ng diamond. Sinasabing iniba ang hugis ng diamond na ito upang madaling ibenta dahil sa nakakatakot nitong pamahiin at kasaysayan.